Good evening, good evening mga kalapatids. Yan. Magkakarga na tayo sa ating truck. Subukan natin itong mga ibon. Magbibigay pa tayo ng Wakamoto. Yan. Wakamoto ibibigay natin sa kanila para malate man sila, eh, hindi masyadong may stress. Kaya yan, bigay na tayo. Bigyan natin lahat mga kalapatids. Ang ating mga warriors. Bali, anim yung kakarga natin. Subukan natin kung lalayo ba <laughs> o hindi. At sa ating mga video, hindi sila gaano kalakas. Hindi ko maramdaman na malalakas sila ngayon. Pero malay natin, biglang magbago ang pitik ng panahon sa kanila. <laughs> Pero bigay natin yung best natin mga kalapatids. At alam ko naman sa mga ibon mo na yan, ipaglalaban tayo niyan kahit papano. Lalo na sa conditioning nila ay tama. Yan, kinarga na natin sa truck. <clears throat> Bali, yun. Unang ikinarga natin, checkered white fly. Yan mga kalapatids, kasalukuyan natin ikinakarga ang ating mga ibon para bukas kung makakaabang tayo ng ating mga warriors panlaban sa North Winter Race. Yan, taga-video nga pala natin si Lance, <laughs> yung anak ko.
6.5 hours later.
Yan mga kalapatids, kauuwi natin galing palengke. Ayan, may dalawa na tayo. Si Black Check, saka si Checkered White Fly. Yan, may dalawa na. Kulang pa tayo ng apat. Yun, sana makauwi sila. Alright, mag-aabang tayo ngayon. Kapatids, nakumpleto rin isinakay natin na anim. Ito yung isa nating ibon. Yan, checkered. Yan ang kahuli-hulihan umuwi. Alright. Okay, pasok na. Complete ang anim.